Ciao, Long, Bao. Ciao, Long, Bao.
Hello and welcome to Celebrity Home. Mga anak ng celebrity siblings na sina Ara Mina at Cristine Reyes, napaka-close sa isa't isa. Sina Amanda at Amara ay hindi lang magpinsan ang turingan, kundi mag-best friend na rin. Sa ibinahagi ni Ara Mina na video ng kanilang mga anak, ay napakasaya ng mga ito na naglalakad na magka-holding hands pa. Nakakatuwang mapanood ang mga ganitong tagpo, na nagpapakita ng pagiging mapagmahal sa pamilya.
Ciao, Long, Bao. Ciao, Long, Bao.
Amara!
Hello. So the video I want.